Be?
Kim.
Kuya, kanina nasa live ako. Tapos, nang asar na
Ah,
Wag na natin pag-usapan yun.
nang asar.
Wag na natin.
Nag-up yung dalawa ng jowa.
may jowa ka pala, tol eh.
Wala, sir. Wala, wala. Mga ano lang.
Gusto mo gusto mo mabatas ka?
Hindi, hindi, sir. Bale talaga, sir. Matagal ko na talagang sinusubaybayan si Kimi.
Grabe ba?
Kaya, Kimi, kung mamarapatin ba, pwede ba ako manligaw?
Tapos,
Huwag kang mag-alala.
Ba't dito?
Kahit
Ba't dito kay kuya?
hindi naman siguro. Eh di, mas okay na yun nandito, sir. At least,
thank you, Aki.
Lag ka talaga.
Oh, ano na?
Saka ka na magsabi pag di ka nalag.
may basbas ni sir, di ba?
Ah, gusto mo dito para may basbas.
<clears throat> Di ba, sir? Dapat may basbas mo.
Kung gusto mo basbasan kita, hindi ka namin makita eh. PSG. Thank you, Chubby Mami. Ewan ko sa'yo, Jati Joker. Mamaya ka na nga lang umakyat pag ano. Baba na kayong dalawa. Yan. Sir, magandang gabi. Taga saan?
Tatrapahin.
Magandang gabi po. Tigo-tigo, papakyat kuya.
Taga saan ka?
Gabakulod po.
Ilang taon ka na?
Tatrapahin, kuya.
38?
Hmm. Ibig sabihin, interesado ka kay Kimi.
Oo naman.
Ay, tanungin natin siya kung interesado sa sayo, ha?
Oo. <laughs> Yun lang, yun lang. <laughs> Yun lang interesado din sa akin.
Oh, Kimi, 38 years old, okay lang ba?
Tatrapahin. Hanggang 30 lang po.
Ah, wala tayong magagawa, Rodel. Hanggang 30 lang daw.
Oh, okay lang kuya.
Come.
Ay po, ma'am.
Yun, oh. Yan.
Hello po.
Bibi.
Taga saan ka, Tor?
Laguna po.
Ilang taon ka na?
Layo.
24.
24. 24, Kimi. Ay, Taka Mura. Shout out. Kimi, 24 years old. Gusto mo malapit para ana-ana agad?
Okay na yun, kuya.
Hindi naman ikaw ang pupunta. Siya yung pupunta.
Pupunta ako na agad.
Villa, thank you. Oh, ayaw siya tikal, tol. Ha?
Tor, 25, 24 years old from Laguna?
Yes po.
Okay. May anak ka ba?
Wala po.
Wala.
Wala po, ma'am. Ay, wala, sir.
Anong trabaho mo, sir?
Security guard po.
Uy, 5'9" ulit. Tirador ka talaga ng 5'9", Kimi.
Grabe kuya.
Ah.
Nasa live niya ako kanina.
Ah, okay. Kimi, siguro sure ka? Kung ayaw mo, hindi kita pipilitin. Ano?
Okay na nga kuya. Pagdesisyon to ba?
Ano pipilitan? <laughs>
Tatawagan ko na agad yan.
Oy, pero Tol, Tor, kilala mo ba ako, Tor?
Grabe.
Mm.
Ha?
Pinap, up, pinasunod niya lang ako.
Hindi, Tor. Kilala mo ako? Hindi mo kilala?
Oo.
Ingatan mo yan, ha? Kita-kita tayo sa Crame kapag may ginawa ka dyan. Ha?
<laughs>
Ha? Hindi nga, totoo.
Wala naman akong gagawin dyan, sir.
Hindi, kung may gagawin ka, gawin mo ng maayos. Kapag ayaw mo na, exit ka ng maayos. Para klaro, hindi yung malabo ba? Okay lang?
Ay, hindi po ako ganun, sir.
Hindi, normal, ano yan. Alam ko naman yan. Lalaki din ako eh. Kung ano man yung gusto nyong gawin, labas kayo doon. Pero yung tipong malugi o argabyado yung bata ko, bata ko yan eh.
No. Ay, hindi
Ate mo
Di mo ba
malulugi sa
talaga ako, kuya.
napapansin?
akin, sir.
Di mo ba napapansin kalogo ko yan?
Kuya, ate niya ako.
Oo. Alagaan mo ah. Ah, sige.
Ate, tawag mo sa akin ate.
Mag-enjoy kayo. Gusto umakyat ipilyo.
Up mo ulit, kuya.
Yeah. <laughs> Mako shoutout. Okay kayo, parang
Ano ba? Ano ba, kuya?
pakilala ko sa'yo 5 na na. Kaibigan natin 5'9" din. Bilisan mo, mag-open cam.
Parang may gustong sabihin, kuya.
Ano gusto mo sabihin? Hindi, gusto kanyang pagmasdan habang hindi ka pa nakukuha ni Tor. <laughs> My God. Baka dito mo masasabi, Pilyo, na doon mo lang malalaman yung halaga ng isang tao kapag wala na siya sa tabi mo. Oy. Pilyo, yabang na mukha, oh.
Parang ayaw mo.
Sabi niyo, oh, ano ka ngayon?
Ano, ikakasal ko na ba kayo, Tor, tsaka Kimi? Para kasing may nag-o-object sa baba eh.
Kuya, parang ano, ayaw, parang naka.
Sa gilid nyo.
Kasi
Ano masasabi mo, Pilyo?
Kayo magpapare para matuloy. Ako na magpapare matuloy.
Uy, hindi ka nasasaktan?
Ah, naman pala.
Hindi ah. Ay, Cindy.
Oo. Masaya ka para sa kanila.
Kuya, naka-move on.
Masaya ka para sa kanila.
Ay, sobra sir. So,
Parang hindi naman namin nakikita.
Parang labas sa ilong ah. Parang labas sa ilong.
masaya naman ako para sa inyo. Pero sabi nga ni sir, bata namin yan. <laughs> Ingat-ingat ka dyan. Di lang Crame yan, matik. Okay sir, sa Crame, sa akin iba.
<laughs> Hindi ah.
<laughs>
Hindi, ganito, ganito.
Kuya, parang ayaw.
Ah, Tor.
Parang nag-object.
O, ano na? Hindi, hindi. Ano din naman yan. Eh, ganito kasi, Tor. Si Kimi, ano yan, member namin yan. Si Kimi. Ako yung founder nila, which is, ayaw naman namin margabyado yung bata namin. So, tinanggap ka namin dito. Sana naman alagaan mo. Ha?
Sige, sir.
Bakit nag-up to?
Tor, okay lang ba?
Anong purpose nito, kuya?
Sige.
Anong purpose nito? Walang tatlo lang doon.
Hoy, ano daw purpose mo, Pilyo?
Tigilan mo ako, Kimi. Kunyari ka pa ba?
Parang lugi pa kayo, sir ah.
Ano daw? Ano sabi mo, Pilyo?
Wala naman, sir. Alam mo naman si Kimi, pag ganyan-ganyan lang yan.
Naglalag.
Ano?
Masaya kay Tor.
Kuya, parang first time ko nakita sa date mo na. Tatlo yung nag-up. Di ba dalawa lang?
So, okay na tayo, okay na. Hindi, may nag-object kasi sa baba eh. Malay ko ba?
Nagseselos daw si sir. Nagseselos si sir. Sabi niya nasa baba.
Hindi, masaya ako para sa inyo, syempre. Ano ba talaga? Grabe sa selos ba?
Sabi niya nasa baba.
Eh, ngingiti ba ako kung nagsiselos ako? Okay, may wala na taga-abot na sabon mo sa CR pag maliligo ka, si Tor na.
Gagi ka talaga,
Ay,
Ba't umiiyak?
Pilyo ba?
Kuya, may umiiyak.
sana all nag-aabot.
Oo, kasi yun yung gustong-gusto niya.
Ano, atras ka na, Tor?
Mahilig kasi magtawag pag ano maliligo yan. Kaya gawin mo, gampanan mo dapat.
Uy, hindi ko alam talaga kung supportive ka, Pilyo, o nagsiselos ka. Hi, Ma'am Red. Sige, Meowchi, after nito.
Supportive ako dyan.
Inuuto-uto pa ako ng mga
Supportive ako dyan. Nandiyan si Cindy, oh.
Tor, ano Tor? Tutuloy ka ba o atras ka?
Pwede pa rin silang
Ituloy mo na yan, wag ka magkamot ng
Tuloy, sir.
Dadalawang... Ah, ganyan, ganyan dapat.
Tuloy.
Eh, hindi mo naman alam kung baka sinusubukan ka lang din ito eh, kung hanggang saan ba yung kaya mo eh. Dinidiscourage ka lang, aayaw ka din agad.
Hindi, feeling ko kulang mo nagsiselos talaga.
Oh, okay na kayo. Sige, bantayan nyo na lang mamaya after live, may magchat-chat sa inyo ba?
Okay, sir.
Talaga ba seryoso kasi sinabi mo? <laughs> Sige, sige, sige. Okay na.
Kachat ko na yan eh.
Ala,
Tor, pinalo na kita, Tor, ah.
So ako eh, Mama Sita, napansin ako dyan, single, tago ako dyan.
Pagka-chat na yan sila.
wala, nagsiselos talaga si Bilyo.
Sa isip 2 araw, tapos, ano ko,
O hindi, sir. Wala nang dapat pagsilosan ba? Grabe ba? Ano natin yan eh.
o biruin mo sa
Kumbaga, malapit na kaibigan ko rin niya si Kimi. Kaya, ayun lang.
ang lawak,
Sana nga, totoo yung sinasabi ni Tor.
parang isang subdivision. Ang lawak,
Grabe, mga titig ba ni Sir 2.0?
Parang,
Parang iba yung laman eh.
parang, parang hindi ka masaya ba?
tapos biruin mo ito ay
Parang, parang duda pa, sir ah. Parang duda pa.
Duda pa naman talaga ako sa'yo, Tor.
Ano, baka may last.
Ah, sorry to say, duda pa naman talaga ako sa'yo kasi hindi pa namin lubos ikaw nakakilala.
one,
So, si Kimi, ano, kilala ka niya. Pero syempre kami, bilang mga naging kaibigan niya, eh,
ganyan.
Kanina lang siya nag-up.
protective lang kami sa kanya kasi ano namin yan, bola namin yan.
Yung bola ah.
Kaibigan lang kayo.
Eh, wait lang. Ako muna, break.
Talaga ba?
So, ano lang din naman yan. Depende yan sa'yo, Tor, kung paano mo, ano, kung paano mo hubugin o gawin para mapasagot mo yan. Eh, huwag napasagot mo yan at nagkasundo kayo, ano bang magagawa namin, di ba? Sige, last word mo sa kanila, Phil.
Tanong niyo muna, sir, kung may pag-asa.
Kumbaga para siyang
Wala naman kami magagawa ni Sir, pero mag-aabang kami ng mali mo ba? <laughs> Doon ka matakot
Nag-aabang ba ng mali?
Ah, para.
pag nag-abang kami ng mali mo ba?
Huwag mo nang takutin, tol.
Hindi, hindi, ganito, ganito. Sige, kayo na bahala, no?
Nakikita ata sa Crame.
Eh, sa babae no. Depende naman yan sa babae. Mm. Okay? Kung ano yung gusto nyong gawin, labas kami doon. Pero, to the point na yung sobra-sobra, wag naman. Si babae pa rin yan eh.
Sabi niya, kuya. Kuya, sabi niya, content lang yun, nasa akin ka pa rin uuwi. Sabi niya.
Ano daw, ano daw, ano daw? Ano daw, ano daw, ano daw?
Sabi mo, sabi mo daw, content lang to. Sa kanya,
Ah, yung iba niyan?
sa'yo pa din daw siya uuwi.
Hotdog.
Ay, nagsiselos talaga. Ano ba yan?
O, hindi. Sira ulo ka talaga kay Kimi ba? Go, nababalik. Tinan mo tuloy si Toro. Sira ulo ka talaga.
Ay, ay.
Okay na, okay na tayo. Okay na, Kimi.
Okay na, Pilyo, okay ka na.
Okay, sige.
Bakit sa akin?
Lalalala.
Bakit sa akin?
Ilan taon? Anong taon?
Basta Tor, pag halimbawa seryoso ka kay Kim, masasabi ko lang, seryosohin mo talaga, ha?
Ako ata yung ano.
Kasi naiirita ako pag nag-iinarte yan eh. Mahilig mag-inom yan.
Ako, Bulacan.
Tanggalin mo yung pagkaganon yan.
Ay, lagyan.
Paano mo alam?
Ang main dito sa may Pasig. Ay, hindi. Ay, dyan. Hindi. Yan yung main.
Kaya ano, bali, basta.
Oo nga eh.
Pero,
Kung seryoso ka sa kanya, ipakita mo lang.
naghanap pa kami dyan eh. Parang,
Basta ipakita mo lang sa kanya talaga seryoso ka. Kasi, ayun nga. Sabi ko nga ulitin ko sa'yo, naging close friend ko naman to. Higit pa sa kaibigan naman din. Kaya, ayun.
hindi. Posting ko ng Malot.
Bahala ka, may krami dyan. <laughs>
Ay, sir.
Hindi, ayoko lang, ano, ayoko lang, lalo pag babae, ayoko lang na argabyado yung babae. Lalo mo, member ko yan. Magkapares kami ng logo. Seryoso ako, Tora. Kapag pinasok mo to, kung gusto mong lumabas, gusto ko yung, hindi naman kasi natin masabi, hindi naman sabi kapag naging kayo ay, wait lang, wait lang, Pilyo.
Yes, sir.
<clears throat> Hindi naman ibig kasi sabihin na maging kayo ay kayo na kayo na hanggang dulo. So may possible na maging kayo hanggang dulo, may possible na maghiwalay kayo. Pero pag naghiwalay kayo, makipaghiwalay lang ng maayos. Yung tipong okay yung bata ko nung iwanan mo ba? No? Hindi naman yung kasi meron kasing iba na alam mo na 'yon.
Ay, hindi po. Baka yan yung mang-iwan sa akin, sir.
Ay, hindi ko alam diyan. Basta nasa inyo 'yan, no?
Ang dami naghahabol dyan sa live niya.
Basta alagaan mo lang. So, God bless sa inyo. Ingat kayo.
Kuya, pagbabay mo na siya.
Nag-okay lang siya.
Anong sabi mo, Pilyo? Last word.
Wala na, nasabi ko na eh. Pero parang ako yung inaabangan mo may sasabihin talaga, sir. <laughs>
Sige, sige. So, Tor, huwag ka magpadaig, Tor, ha. Nasa iyo yun kung atras ka o hindi. Eh, bahala, kay lalaki tayo. Ikaw bahala dyan. Okay? Thank you, thank